Hi! Magandang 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 good day sa inyong lahat. Update lang ako sa aking mga paninda ngayon na vlog dahil meron na akong nabawasan, meron akong naubusan na, na nitong mga item at merong isa na lang. O, diba? So, at least may progress. Nag-rearrange na rin ako dahil first week or second week sa November, magpo-purchase na ako ng aking mga paninda. Kaya nag-start na ako ng mag-rearrange andyan. Two-story ng aking school supplies. <laughs> Two-story building na. <laughs> Dalawang palapag ng aking school supplies. Ayan. Sorry, maingay sa aking um, palasyo. Unahin na natin ang aking school supplies. Ngayon pa lang nag-iisip na ako kung ano yung mga bibilhin ko pangdagdag dito sa aking school supplies. Yan. Uh, mag-start na ako maglista ngayon. Isa sa na mga nauna kong naisip, uh, kailangan ko ng grade one na notebook at yung spring big notebook at yung maliit. Ayan, spring notebook. Tapos, dagdagan ko na rin itong glue. And then, siguro pencil. Pag mag-purchase ako ng mga school supplies, one K lang talaga ang aking uh, budget. At tinatansya ko na lang kung anong yung mga uh, hinahanap ng mga customer at kung kaya pa sa budget, bumibili na ako ng mga, mga paninda na hindi pa hinahanap sa akin at alam ko na hahanapin din at kailangan din ito ng mga estudyante. Kaya, yarn, advance na tayo. Nakulangan din ako ng um, long nito kasi pang ano lang ito, pang pera. Tapos, merong naghanap sa akin na lalagyan din ng long bond paper. Siguro, uh, love letter sa kanilang palalabs. <laughs> Char lang. Cartolina. So, dadagdag, dadagdagan natin ito ng iba pang kulay. Ito din. Ay, ito. Kailangan ako magdagdag nito. Dahil, uh, mabenta siya sa akin. Ang tawag nila dito ay eraser sa ballpen. Ayan, naubusan na ako ng cutter. So, dadagdagan ko yan. Ito, mabenta ito sa akin dahil tagpiso lang bawat sticker dito sa loob. Ito, hindi pa siya na benta. Oops, sorry. Ayan. So, kaunti lang muna ang madagdag dyan dahil one K lang ang ating budget. Kailangan ko rin pala ng grade four na um, papel.
Dito, grade four. So marami pa akong kulang, uh, pa-, pautay-utay na muna tayo. Next, itong mga t-shirt ko. Ayan. So dati, lahat ng naka-muscle tees dyan lang nakalagay. Nag-display na ako sa labas para makita ng mga tao na meron ganito akong paninda dahil sakto-sakto ngayong panahon. Medyo mainit. Uh, mainit talaga na ngayong panahon dito sa aming lugar. Ang short kong pang basketball, isa na lang. May bumili sa akin kahapon ng isa. Tapos yung green naman ay uh, inutang ng aking uh, father-in-law. Kaya ayan, pautangin natin dahil wala tayong kalaban-laban dyan. <laughs> Okay, sa mga planggana naman, ayan, wala na yung eighty pesos na ubos na talaga. So, one eighty na lang ang naiwan. Kaya kailangan ko na naman magdagdag ng mga planggana dahil wala, isa na lang. Tapos malaki yan na, uh, malaki yan na planggana. Kaya kailangan natin magdagdag ng isa pang klaseng planggana. Okay? Alright. Sa hanger, kailangan ko nitong magdagdag na naman ng isang dosina dahil um, maraming bumibili nito. Hindi tayo dapat maubusan ng mga ganito. So, ayan. Magdadagdag tayo nito dahil dalawa na lang siya. Ayan. Pati yung dustpan ko, dalawa na lang. Itong walis para sa kisame, tatlo pa. So, depende kung magdadagdag pa ko niyan.
Ayan, pinakita ko na sa inyo yung mga iilang uh, kulang sa aking tindahan. Okay, padayon ta. Nay namalit. My gosh, mayroong bumili. Tapos, medyo malaki-malaki ang kanilang binili. Kaya, ayan. Um, kaya maganda ang ating smile ngayon. Okay. So, saan na ba tayo? <laughs> Pag mag-purchase ako ng mga uh, paninda ko, kailangan naka-budget talaga yung pera ko. Dapat, uh, kunyari may, may dala akong pera, uh, three thousand kay plasticware, three thousand sa tsinelas, sa mga basic needs na naman sa uh, bahay para sa aking paninda, mga two K, so ganyan. Sa mga laruan, um, nasa one K to two thousand. So ganyan, naka-budget talaga siya. Sa ngayon, tansya ko, parang hindi muna ako bibili ng mga tsinelas dahil medyo marami-rami pa ang aking mga tsinelas. Uh, focus muna ako ngayon sa school supplies at sa mga basic needs sa pangbahay. So yun ang mga ginugol ko ngayon at ang mga uh, R T Ws. At ang mga laruan ko kailangan ko rin dagdagan dahil yung mga bata gusto nila may ba- palaging may bago. Yan na muna for today's ganap. Bye for now. God bless.